Hello guys! Welcome back to my channel. So ngayon ay magluluto tayo ng ginataang puso. Ayan, banana heart. Mabuti pa ang saging may puso. Ayan guys, so tanggalin natin yung pinaka-outer cover, outer na balat noong puso. Yan, tapos tinabi ko yung mga bulaklak niya, yung yan, yung flowers. Kasi pwede yang ihalo guys kapag nag-adobo ka ng pata. Oo, pata, yung baboy, i-, i-, ihalo siya. Ayan, so balatan lang natin yung medyo mature na, mature na balat ng ating puso. Yan guys, so ma-, medyo matrabaho ang ano, matrabaho ang ganitong recipe pero, ah, tiyaga-tiyaga lang. So itong banana heart na to, nagkakahalaga ito na thirty-seven pesos. So masasabi ko na rin na tipid ulam ideas ito guys, kasi thirty-seven lang yung puso. Diba no? Naalala ko sa probinsya dati, yung puso, hinahayaan lang yun pag tinatanggalan na ng puso yung saging. Dito talagang ang mahal, pati yung may matigas pa na balat kasama sa pagtimbang. Ayan, so ito na yung mga nakolekta ko. Ayan, tanggalin lang yung parang stick, yung matigas na bahagi. Ayan, so ilan lang naman yung tinanggalan ko para itabi ko para pag nagluto ako ng pata. Ayan, so ito naman, habang hinihiwa natin yung puso, naghanda ako noong tubig na may asin. Doon natin ibabad para hindi siya mangitim. Yan, so i-ano lang natin, hiwa-hiwain lang natin ng maliliit. Yung pinakagitna niya, yung pinaka-core ng puso, tanggalin yun kasi yun ang medyo madagta masyado. Ayan, so mahi-, ingat lang sa paghiwa guys. Unti-untiin lang. So ayan na, ayan na yung mga nahiwa ko. Hindi yan siya mangingitim. Ang purpose nung nakababad sa tubig, hindi siya mangingitim.
Ayan na guys, ito na yung
Tubig na may kaunting asin.
So, ibabad lang muna natin para hindi siya mangitim.
So ayan lang siya. Ayan, so piga-pigaan lang. Ang ginawa ko niyan ay nilagay ko sa salaan yung strainer para hindi ko napigain, para tumulo yung ekstrang tubig.
Babad muna natin siya habang nagkukulo ang
Ito naman yung ating nyog. Hindi ako bumili nung piga na, ako na mismo nagpiga para matansya ko. Ayan, so ito yung unang gata, kakang gata, yung space, yung masyadong maano, creamy.
guys.
Yung konti lang ang ano, tubig.
At least meron tayong makuha na
Ito naman yung pangalawang gata. Ito yung gamitin natin para pakuluan natin yung ating puso. Kasi pakuluan ko muna yung puso. Ayan. So ito yung pangalawang gata guys. No oil cooking ito guys. So yan. So dyan natin pakuluan yung ating puso. So napansin niyo hindi siya nangingitim kasi nga nakababad. Takpan lang natin muna at balikan. Ayan, kumulo na siya guys. Halu-haluin lang ng konti. Ayan, napakasimpleng ulam ito guys, pero masarap. Gustong-gusto ito ng aking mga anak. Actually, itong luto kong ito, wala akong hinalo na ano, yung karne. Ayan, so doon sa pinakuluan natin, doon natin ilagay yung ating mga ingredients, mga spices natin. So, syempre, marami siyang kamatis. Ayan, so nilagay na natin yung ibang gata kasi para hindi matuyo, no? Ayan. So guys, may mga natural sound tayo dito sa labas. So, hindi ako gumamit ng ibang pampalasa dito kasi dinamihan ko ang kamatis. Yun yung kamatis ang magdagdag ng lasa. Asin lang, asin, konting paminta, at saka yung maraming sibuyas. Nilagyan ko ng konting luya. O, di ba? Ang ganda ng background. Tapos, yung kamatis. So, ayan. So, yung sili natin, hiniwa ko lang sa gitna. Hiniwa ko lang sa gitna yung sili para may konting kagat ng anghang. Hindi masyadong maanghang. Yan. Pero nilagyan ko rin yan ng konting paminta. Konti lang. Ayan. So, tinikman na ni Nitz. Tikman natin kung ano ng lasa. Kapag tama na ang lasa ay, ayun. Malambot na ang ano nito sa pagkakataong ito. Malambot na yung ating puso ng saging. Ayan, guys. Ayan, congratulations pala sa ating nanalo noong nakaraan. Ayan, tapos na raw sabi ni Nitz. Si Ate Ning, Ate Ning Vlog. Yan, ipa super chat ko na lang yung, super thanks na lang yung iyong panalo. Thank you so much guys for watching. Have a great day everyone and shout out to my channel members. Bye!